Kim Chiu naging maemosyonal matapos masorpresa sa pagbisita sa Showtime ni Paulo Avelino. Matapos nang mapabalita na bumisita ang aktor sa Showtime, inulan ito ng mga papuri mula sa mga netizens. Dito nga ay tuwang-tuwa ang mga ito dahil sa sobrang effort nito para sa kanyang minamahal. Bukod dito, inaabangan din ng mga netizens ang pahayag ng actress-host na si Kim kung ano ba ang kanyang masasabi. Dito nga ay nagsimulang maglabas ng saloobin at nararamdaman ng aktres. Hindi pa nga tumagal ang kanyang pagsasalita ay naging maemosyonal na ito. Hindi niya napigilan ang kanyang sarili na mapaluha sa sobrang saya nang makita sa studio ang kanyang mahal. Ani pa ng aktres, hindi lang siya makapaniwala na sobrang effort at grabe talaga magmahal ang isang Paulo Avelino. Dahil sa totoo lang ay ngayon lang daw nito naranasan ang masorpresa ng sobra. Labis naman ang kinatuwa ng mga audience at ng mga netizen ang kakaibang reaksyon ni Kim Chiu nang masorpresa kay Paulo Avelino.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.